Magkano wholesale nito, te? Pwede ba yon kung halimbawa bibili ka ng dose peraso tapos tatlo-tatlo bawat isang design?
Pwede rin.
Pwede yon. Kaya magkano yung ano, yung China brand dyan na Ukay Shoes?
Mga twelve five sa amin yan.
Ilang percent? twenty-four.
twenty-four.
Ayun nga yun. Ang mura na ngayon, ano? Yan mga boss, yan. At nandito na naman tayo ngayon sa Baclaran. Ah, maraming nagtatanong sa atin kung saan daw yung pinakabilihan ng mga O E M shoes dito, yung pinaka-supplier. Yan. Hindi ko siya maiano sa inyo mga boss, you know? Hindi ko siya mai ah, papakita o maitatanong-tanong natin. Dadaanan lang natin mga boss yung mga O E M shoes kasi bawal yun sa kanila, you know? Medyo mahigpit yung mga Chinese sa ganun mga boss. Kaya pahapyaw lang yung gagawin natin ngayon mga boss. Ayan o, tandaan nyo yan mga boss. Yan. Yung bagong Millennium Plaza. Yan mga boss, oh. Bagong Millennium Plaza. Yan. Tandaan nyo yan. Dito, yung tindahan ng mga O E M mga boss. Yan. Pasukin natin. Kaya go wholesale kayo. Ito na kayo wholesale.
Pwede rin.
Retail lang.
Pwede rin, pwede rin.
Yan ba yung mga O E M, te?
Opo.
Tingin lang, te, ah. Baka may magustuhan. Ito yung mga libro.
Basketball? Yan, bago yan.
Magkano wholesale nito, te?
Ha?
Magkano wholesale nito? Titom ba to?
Tatluhan dapat eh. Hindi, ano yan? Jordan Zion na bago.
Ah, Jordan Zion. Magkano ang wholesale nito? Pag uh, halimbawa, mga... Pwede ba yon kung halimbawa bibili ka ng dose peraso tapos tatlo-tatlo bawat isang design?
Pwede rin.
Pwede yon. Magkano ang wholesale nito?
Di ko pa alam ang wholesale niya, pero pwede yan sa one eight.
one eight wholesale? One,
Hindi ako sure pag one eight ang wholesale.
ah. Nag-iisip.
Siguro mas ano pa, mababa pang presyo niya pag dos.
Pagka halimbawa, uh, isa lang, ay halimbawa pag retail, magkano ang, oh, one eight siya.
Pag isa lang, pwede one eight.
Pero pag wholesale, baka mas mababa pa. Okay.
Pwede patanong te, kung magkahanggang magkano babalikan ako mamaya, baka may tira ako eh.
Sige lang. Pero sir, ano yan eh? Um, hindi na siya complete size. Kasi minsan, assorted na size lang.
Okay lang assorted, basta tatlo.
Bigay ko na lang sa'yo yung page, kuya.
Ah, may F B page ba kaya? Ah, sige. Ano bang F B page?
Doon ka na lang mag-message pag kukuha.
Ah, sige.
Kasi may nagre-reply naman dyan.
Anong F B page ito? Ay, wala. Hindi makapasok dito yung data eh, no? Hindi makaano yung data eh. Wala oh.
Ito, picture mo na lang. So, sir,
Ayan, yan. Sige, sige. Wala kasing signal yung data eh. May data kasi ako. Yan, picture natin para.
pag talk and text kasi mahirap dito.
Siguro pag wholesale, mga mababa pa yun, mga one four, one three, ganyan. Okay. Hindi makatingin ng ibang design, te. Para maka, ano muna ako. Saka-sakali mamaya.
Pag naano mo yung ano,
Ano yun, te? Sa Laguna kasi ako, eh. Paano yun? Kung halimbawa kukuha ko, may,
kasi G N T naman sila eh.
hindi kaya masisira sapatos? Hindi naman. Oo. Titingnan ko kung alin ang mas mura. Kung mura sa inyo, di, dito na ako sa inyo kukuha.
Pag message ka na lang.
Ah, sige, sige. Pakilala na lang ako dun. Mga bago, mga bagong design na to, eh, no? Daming bago. Pero sa Tanza mo, te, hindi kaya ito kayang kuhanin ng mga one three, ganyan. Kasi ang kuha ko lang dun, one three lang.
Hindi lang ako sure.
Kasi madalasan naman ito binta, mga one eight, ano, one eight, one seven, no?
Kahit, kahit sa, kahit sa Cartimar, ganun din.
Oo. Kaya one three lang yung kuha ko dun. Sige, te, magme-message na lang po ako. Salamat. Ito, mga boss, yan. Ito, mga boss, isa yan. Isa yan sa, isa yan sa bintahan ng mga O E M shoes, mga boss. Ito. Eh, number one yun. Yan, dito naman tayo sa kabila. Ito yung pangalawa, mga boss. Yan, ito. Wholesale only.
Hmm. Yan. Yun yung pangalawa na store. Yun dito, dalawa na lang yung nagtitinda dito mga boss. Wala na gaano. Ito naman tayo sa kabila. Dito mga boss, mas marami. Ito, ito. Ito mga boss yan, isa sa supplier. Yung mga O E M. Yun, isa yun mga boss. Ah, ito. Yun yung nasa harapan natin mga boss yan. Yan yung mga boss. Uy! Yun mga yan. Yan yung isa sa yung supplier dito. Apat na lang sila. Sa ukay-ukayan mga boss ay dito yung uh, pinaka ano niya, pinaka uh, landmark niya. Ay no. Yung may nakalagay dyan na Terminal Plaza. Tapos yan, itong kanto na to papasukin nyo to. Boss, meron kayong ano, ah, pantalon na pang lalaki na Levi's? Wala. Kaya magkano yung ano, yung China brand dyan na Ukay shoes? O yung China shoes na ano na mga pang basketball, yung mga Anta, ganoon, mga Lining. Wala na kayo nun? fourteen o thirteen ata yun. Magkano ba yun? Magkano yung kuha ko?
Ay, meron kami ganun, forty, ah, twelve five sa amin yun.
Ilang percent? twenty-four.
twenty-four.
Ayun nga yun. Ang mura na ngayon, ano? twenty. Dati, fourteen yung kuha ko dyan sa inyo eh.
Kanino?
Dati pa yun, mga last month pa ata yun.
Oh?
Oo.
Lima na.
Walang tie-up yun.
Walang tayo.
Ano ba yung may tie-up?
Yung, yung isa.
Ano din, low cut din o pang basketball?
Halo-halo ah.
Ah, halo-halo rin. Ay, shit. Sige kuya, mamaya pag may tira ako.
Kunya, kunyari lang tayo mga boss. Ano? Yan, dito. Dito kayo makakabili ng mga ukay ukay shoes na halos lahat ng ukay meron dito. At yung binibilang ko pala palagi mga boss ng murang uh, murang short na garter short ay ito yon. Ito yung pinakadulo. Ito yun. May garter short. Garter short pang babae. Magkano? three five pa rin? three four.
Ha?
Garter short eh, pang babae. Magkano? three five. Wala bawas. three three four lang.
Ha?
Balikan ko mamaya. Bibili, mamimili pa ako.